Itinurn-over na ng Armed Forces of the Philippines sa Philippine National Police ang mga nakumpiskang AK-47 rifle sa mga rebelde na inaasahang makatutulong sa investigasyon sa mga nawawalang mataas na kalibreng baril. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Nakikipagtulungan ng Armed Forces of the Philippines sa investigasyon ng Philippine National Police sa mga nawawalang AK-47 rifle. Ayon kay AFP PAO Chief Lieutenant Colonel Ramon Zagala, ibinigay na sa PNP ang mga nabawi ng militar na AK-47 rifles mula sa New People's Army.
We made these firearms available for them for investigation purposes.
Sinabi pa nito na malaki ang tiwala sa ginagawang investigasyon ng PNP upang malaman kung saan nanggaling ang mataas na kalibre ng baril na ginagamit ng mga NPA tulad ng AK-47.
Siyempre, itong mga baril na to ay concern natin, no? Kasi ito ang nasa kamay ng New People's Army at pinararating natin sa Philippine National Police itong mga baril na to.
Kinumpirma rin ni Zagala na sa kasalukuyan ay umaabot na sa 49 na AK-47 ang nakukuha ng militar mula sa mga rebelde sa mga engkwentro sa Eastern Mindanao Command, lalo na sa Caraga Region at Davao Provinces. Nasa 19 na tauhan at opisyal ng PNP, kabilang ang 5 general ang iniimbestigahan ng CIDG dahil sa pagkawala ng mahigit 1,000 AK-47 na umano'y napasakamay ng NPA. Bernard Dadis, UNTV News, Worldwide.